Pag-usapan natin ang mahabang araw, mga mahabang araw ng bakasyon. Ah, alamin naman natin kanina nandun tayo sa pantalan. O ngayon, punta naman tayo dito sa panlupa, mga biyaheng panlupa, iba't ibang biyahe ng bus patungo sa iba't ibang probinsya. Pagka sinabi nating biyahe ng bus, saan nyo ba makikita yan? Siyempre sa P I T X, di ba? Na, dahil dyan, nasa linya natin ang head po ng Corporate Affairs and Government Relations ng P I T X, si Sir Jason Salvador. Good morning, Sir Jason, sir.
Good morning, Ma'am Tuesday. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at sa lahat ng kapuso natin.
Opo, maaga ang pagiging abala ng P I T X, sir.
<laughs>
Ay, kahapon ba o ngayon kaya ay marami ng pasahero o kailan ba yung inaasahang araw na dagsa na sila?
Well, talagang napaaga, Ma'am Tuesday, ano?
Mm-hmm.
Kasi bukod sa long weekend na yung ano, uh, yung Undas dahil diniklarang holiday yung at thirty-one. Well, nagkaroon pa ng wellness break itong ating mga mag-aaral tsaka mga guro, di ba?
Yes. Iyon nga.
So, nag, nabigyan sila ng pagkakataon na makapagbakasyon ng mas maaga.
Yes.
Kaya naman, sa tingin natin, magmula bukas, no, October twenty-seven, eh talagang tataas na yung bilang ng mga pasahero natin dito.
Mm-hmm.
Napaganda naman to, Ma'am Tuesday, kasi uh, na-spread out, no, yung ating mga biyahero, hindi sila magsasabay-sabay, hindi magsisiksikan na normally nangyayari sa A thirty at thirty-one.
Mm-hmm. Yun, tama.
So,
Kumbaga, eh, hindi sila magkukumpulan sa iilang araw lang.
yes, oo, oo.
Ngayon, pwede. Hindi pwedeng magmadali dahil may mga maraming extra days na pwede silang bumiyahe.
Mm-mm. Correct. Tama yan. Kaya naman tayo, siyempre, inaasahan natin na babiyahe na sila. Kaya handang-handa na tayo dito. Siyempre, pinagtuunan na natin ng pansin yung uh, lagi natin binabanggit, Ma'am Tuesday, yung tatlong S, di ba?
Mm-hmm.
Yung uh, safety, security, at of course, yung supply. So, tinututukan natin yan lagi, no?
Yes.
Para sa ganun, masigurado na din na magiging matiwasay, maayos at ligtas yung pagbabiyahe ng ating mga kapuso.
Alright. Ah, Sir Jason, ako din ay paminsan na biyahe dyan, P I T X, pero hanggang Cavite lang naman ako, malapit-lapit.
Mm.
Eh, dyan yung sakayan ko.
<laughs>
Ah, na, naobserbahan ko lang naman, ay ah, pagka ganitong, lalo na pag peak season, katulad nito, yung bang toilet, I, i, pa, kulang yata ang toilet dyan.
Nako. Mm, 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 mm. Nako, marami na nga nakapagsabi sa atin yan. Kaya naman, ano, pinagbigyan pansin kagad natin yan, no? Bukod sa uh, dinagdagan natin yung mga maglilinis, yung mga maintenance natin, ano?
Mm-hmm.
So pinag-aaralan natin na dagdagan pa yan, no? So nagkakaroon tayo ng expansion upang ma-accommodate lahat ng mga kapuso natin. Alam mo, Ma'am Tuesday, di na biro yung bilang kasi ng mga pasahero natin.
Correct.
Uh, on, on a regular day, ah, yung mga biyahe mo papuntang Cavite ng pang-araw-araw, one hundred sixty thousand na yun every day.
Totoo yan. Kita mo na?
Oo, so pagka ganito mga undas, yan, mga holiday season, well, pumapalo yan sa mahigit na two hundred thousand per day. Eh, this is a happy problem, no? Siyempre, happy tayo na.
Yes.
<laughs> Pero, pero siyempre, kailangan natin pagtuunan ng pansin niya. Kaya naman, of course, siyempre, tututukan natin yan upang sa ganun, eh, maging, ano, no, maging makom-, mas komportable yung mga kababayan natin. Alam mo naman ang palikuran, napakamahalaga niyan sa mga biyahero.
Mm-mm. At hindi nababakante yan, Sir Jason.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Maya't maya talagang overlapping ang taong pasok, labas-masok dyan.
<laughs> Oo, siyempre kahit tayo, no, biyahero din naman tayo, napakamahalaga sa atin yung palikuran, di ba?
Mm-mm.
Kaya naman iyan yung unang-unang pinagtutuunan natin ng pansin. Huwag kayong mag-alala, Ma'am Tuesday, sa mga darating na buwan, mas makikita mo yung improvement talaga dyan. Pero sa ngayon, dinagdagan natin yung mga maintenance natin para hindi lang sa palikuran, kundi pati sa paligid.
Ayan, buti naman.
Alam mo, kailangan malinis tayo kasi yung flu-like symptoms nga ngayon, na kumakalat, di ba?
Mm-mm. Ayan, isa pa yan.
Kaya kailangan, eh, well, lagi tayong nagdi-disinfect. So, makabilin-bilinan natin sa mga maintenance natin uh, na laging malinis dapat ang kapaligiran.
Mm-hmm. Wala namang mandatory uh, order kasi na magsuot ng face mask. Pero mayroon bang paalala ay, ang P I T X diyan sa mga pasahero na hanggat maaari kung pwede magsuot ng face mask? Mayroon bang nakapaskil na ganon?
Yun nga, no? Eh, eh well, naghihintay nga kami ng direktiba galing sa ating mga opisyales, no, ng transportasyon, ng health, no? Pero wala pa naman. So kami, lagi namin sinasabi sa kanila, kung kaya nyo rin lang, kung hindi naman abala sa inyo, eh baka mas magandang mag-ano na kayo, mag-face mask na kayo.
Mm-mm.
Kasi para sa inyong protection din to. Sayang naman yung bakasyon nyo.
Right.
Umahawa kayo ng ubo, sipon, at baka makahawa pa kayo sa lolo't lola nyo sa probinsya. Di, para sa protection ng lahat, mag-face mask na tayo kung kaya lang.
Kaya nga eh. Yes. Ah, at saka nakakulob sila sa loob ng bus. At wala, ah, hindi ako maniniwala na sa loob ng isang bus walang sinisipon dyan.
Oo.
<laughs> Walang inuubo.
Oo, imposible. Tsaka, imaginein mo, imagine mo isang buong, ano, no, or ilang oras kayong nakakulong dyan, aircon, pagkakasama kayo, di ba, isa lang bumahing dyan, edi siyempre, captured nyo lahat yun kasi captured market nga kayo dyan.
Mm-mm. Kaya po.
So yun, mas maganda kung ano tayo, maging proactive tayo.
Yes. Yung bilang po ng mga bus, Sir Jason, ah, ah, tama ba o sobra o
I will. Mas maganda yung sobra kaysa kulang, di ba?
correct?
Oo.
Mm-mm.
So yung supply na tinatawag natin, maaga natin pinagtuunan ng pansin yan. Maaga natin kinausap yung mga operator natin na maghanda ng mga extra units, ano?
Mm-hmm.
And then, yung ating mga regulator tulad ng D O T R at L T F R B, well, nag-i-issue na sila ng special permit. Bukod doon, ang maganda, Ma'am Tuesday, ha, sa kasagsagan ng biyahe niya sa thirty at thirty-one, nandun mismo ang L T F R B sa P T X para mag-issue ng special permit kung kinakailangan.
Iyon. Yan. Alright. Ah, pagka ganito bang mga panahon, anong probinsya yung may pinakamaraming pasahero?
Nako, ang laging box office natin yan, Bicol, Bicol region, no?
Na, yun. Mm-hmm.
Kasi napakalaki ng region na yan, uh, Ma'am Tuesday, at alam naman natin gateway to papunta ng Visayas, di ba, ng Leyte, Samar.
Right, totoo yan. Mm-mm.
Kaya naman mas maraming dumadaan diyan. Kaya yan ang unang nauubusan, no? Yan ang unang nagkakapunuan.
Opo, yung ano, yung turnaround time ng mga bus na papunta at pabalik, ah, hindi ba yun nakakaapekto doon sa bilis ng biyahe?
Yan. Ay nako, yan ang yan ang lagi nating challenge, no, pagka ganitong holiday season, kasi hindi lang naman pampubliko sasakyan ng lumalabas at pumapasok ng Metro Manila.
Mm-mm. Mm-mm.
Marami din yung mga pribadong motorista. Kaya naman may, minsan nagbubuhol-buhol, no, yung traffic natin in and out, eh nakakaapekto talaga sa, sa oras ng pagsundo sa ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Kaya naman nung huling pagpupulong natin, malawakang pagpupulong natin kasama ang D O T R, ang M M D A, tsaka mga L G U, uh, binigay, pinagbigay alam na natin to, no, upang sa ganon, yung mga dadaanan, Uh, maklear nila yon, wala mga obstruction, and at the same time, magpakalat ng mga traffic enforcers para mas mapabilis yung daloy ng trapiko.
Mm-mm.
Nangako naman silang tututukan nila ito kasi alam naman nila nagiging issue to tuwing ganitong uh, mga panahon.
Oo, yung tipong pag-aantay, di nakapila ka nga, ang haba-haba na nga nung pila mo.
Mm-hmm.
Eh, hindi ka pa rin makasakay kahit nakapila ka dahil wala pa yung susunod na bus na sasakyan ninyo.
Mm-hmm. Yun nga, yun ang nagiging problema, di ba? Imbes na mabilis sana yung ano ng mga tao, yung paglabas nila ng P I T X, well, eh, tumatagal.
Mm-mm.
Kasi nga, wala pa yung bus, eh, hindi pa ano, hindi pa sila nakabalik. Eh, hindi rin naman kagustuhan yun ng bus company, hindi rin naman kagustuhan ng P I T X yun.
Right. Mm-mm.
Dahil wala, hindi sila makabalik agad. So hopefully, this time around, medyo mas, ma- mas mabilis na yung daloy.
Mm-hmm. Ilan ba yung inaasahan yung uh, bilang ng pasahero ngayon dahil mahaba-haba nga yung araw na walang pasok kung ikukumpara natin noong nakalipas na taon sa ganitong panahon?
Well, as compared to last year, hindi siya ganun kadami, no? Kasi hindi siya super long weekend. Kung matatanda mo, Ma'am Tuesday, yung, yung November one and two, tumapat na Sabado Linggo eh.
Yes.
Di ba?
Kuya nga eh.
So, <laughs> so sayang, no? But anyway, ginawa namang holiday yung thirty-one. So medyo madami pa rin.
Yes.
So ngayon, around two point one million ang inaasahan natin pasahero. Bagya, bahagyang medyo mababa lang yung konti. Pero well, posibleng tumaas din kasi nga mas mahaba yung binigay na wellness break sa mga mag-aaral.
Mm-hmm. Alright, opo. Mayroon bang uh, apektadong biyahe dahil doon sa mga bagyo, baha o lindol doon sa ibang parte ng bansa? Mayroon bang mga hindi bumabiyahe?
Well, so far minomonitor natin, maayos naman lahat, ano. Uh, hindi, hindi katulad nung nakaraang taon, yung Pasko, kung matatandaan mo, nagkaroon ng malik- malaking bagyo, eh tapos nagkumpuni ng mga kalsada ang uh, pinakasikat na departamento ngayon, ang D P W H, di ba?
Mm-hmm. Right.
Diyan sa may Bicol area.
Mm-mm.
Eh kaya nagkabuhol-buhol yung trapiko. Pero ngayon sa pag-monitor natin, wala pa naman ganun, awa ng Diyos, no? Siguro natuto na sila. Kaya sa tingin natin wala namang balakid. Traffic lang talaga, volume lang talaga ang hinaharap natin dito.
Alright. With that, Sir Jason, salamat po sa oras po ninyo at good luck dyan sa inyo sa P I T X.
Salamat po. Ingat po tayo lahat, mga kapuso.
Thank you po. Mga kapuso, nakausap po natin si Sir Jason Salvador, ang head ng Corporate Affairs and Government Relations ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X.